Good morning, good morning! For today's video nga, ay gagawa kami ng mantika sa niyog. Dahil nga wala na kaming pambili ng mantika sa palengke, haha charis! Napakamahal na rin kasi ng mantika sa palengke, kaya ayan, gagawa na lang kami ng mantika sa niyog, healthy pa. Dahil nga day off nga nitong aking partner, siya na nga yung pinagkayod ko nitong niyog. Pati na rin sa pagbubunot ay siya na rin ang pinagbunot ko. Bale, apat na buong niyog nga ang aming gagawing mantika for today's video. Habang nga nagkakayod ng niyog yung partner ko, ako naman for the bantay dito sa aking kapatid. Namulot nga ako ng mga laglag na pili dito sa may likod bahay namin habang nag-aantay matapos kayurin yung niyog. Pagkatapos ng kayurin yung niyog, ayan, piniga na namin at isinalang na namin sa apoy. Hindi ko na nga rin nakuna ng video yung pagpipiga ng niyog kasi nga may bantay akong maliit na bata, yung kapatid ko pinapalaga sa akin ng aking mother. Dahil napakabisi niya sa kanyang gawaing bahay. Ayun na nga, papakuluin ang papakuluin lang ito hanggang sa maiga. Hanggang maging mantika na yung gata niya. Halos lampas isang oras din ito nakasalang bago nga ito naluto. Ayan na nga yung kinalabasan ng mantika sa apat na niyog. Madami-dami na rin ito at hindi na rin namin ito bibilihin. O diba, anshala, nakakatipid pa. Basta talaga nasa probinsya, madaming way para mabawasan yung mga gastusin sa araw-araw. Yan nga mga buo-buong yan, ang tawag niyan sa amin ay lunok. Napakasarap niyang papakin pang merienda, lalagyan lang ng asukal. Pasensya na sa boses ko, paos kasi. Dahil kung saka naman tag-init, saka naman ako inuubo at sipon, yun lang. Salamat po sa panonood. Please like, share, and subscribe my YouTube channel. Hanggang sa uulitin.
Bye-bye!